Diretsong ipinaabot ng provincial government ng Maguindanao del Norte sa mga binahang residente ng Talitay ang tulong na bigas. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Limang daang sako ng tig sampung kilo ng bigas ang hatid ng gobyernong diretso serbisyo sa mga binahang residente ng Talitay, Maguindanao del Norte. Anim na barangay ang apektado ng baha sa bayan.
Eh, bangin syukuran kami uh, to na munisi to na Municipality of Talitay, Maguindanao del Norte, kanu papantayan tano ag Governor na Maguindanao del Norte da salakaw yari tabia mana si Datu Tucao Mastura. Sukran Datu Gob sa so tabang kasi kami siya sa munisipyo na Talitay, Maguindanao del Norte na nasampene sa mana sa natalima ni sa mapya. Inshallah na naamemay na na makan-distribute tayo sa barangay uh, so na biktima no baha kadayom sa kami a munisipyo. Ikadua na mangin syukuran ko so Vice Governor tano mana so Dato tano da salakaw yari tabia si Dato Marshall Sinsuat. Uh, sukran uh, Vice Gov kanu tabang kinagahanda no sa tabang siya sa kami uh, pa Maguindanao eh, Talitay, Maguindanao del Norte. Inshallah na so kami siya uh, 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 galbakan na na galbakan ay sa mapiyasa po ni kasampet kano na apektuhan atau kano pangangailangan kano niya uh, uh, tulong tabang kano barang eh, munisipyo na Talitay.
Uh, masya abangin syukuran nami inakauma niya uh, tabang abun sa probinsya ng Maguindanao del Norte, mana kani mana si Governor Tucao Mastura, do so Vice Governor rin na si Dato Marcia Sinsuat, kausay kami ang barangay na na sa nine barangay na Talitay na na pinaka-affected il kami ang barangay sa uman pakoma imanyaba a kalamidad baha. Kanandam ba i rango na igba niya uh, gakwa na siya sa Talitay na nandam ba gauyog siya kami ba niya a barangay. Aron nanto na na niya nami ganggua siya ba sa barangay Bintamba niya na na uh, ganggua nami pan eh sa kawalen ng gagabila kataw itonin ameng kapakoma inyaba a kalamidad. Kalampas katao ikarang maigo sa kami kanyaw tatapa kesangan kagera iwalay. Na nabasya abang insukuran nami itabang anya pakoma ah wana kenarang garu-garu apakatabang ini akan maraka atau niaba anak koma ni atabang sa bun sa probinsya ng Maguindanao del Norte.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.